Thankful at masaya ang buong Legit Dabarkads kasama ang Tito Vic at Joey sa kanilang panalo sa trademark case para sa Eat Bulaga brand kontra Tape Incorporated. Umaasa silang gagalangin ng kabilang kampo ang desisyon. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Walang poot, kundi puro pasasalamat sina Tito Vic at Joey nang humarap sa press at sa mga legit Dabarkads kanina.
Sa laban na ito. Thank you very much. Laban. At sa lahat ng naniniwala at sumama sa amin. Laban lang.
Pigil na pigil ang mga E A T host sa kanilang mga luha at emosyon. Happy-happy lang daw dapat ang vibes matapos silang katigan ng Intellectual Property Office sa pagmamay-ari ng trademark ng Eat Bulaga kontra Tape Incorporated.
Ay, salamat naman. Para sa mga tagahanga at followers namin, kung may mga buhay pa, uh, at narito kami sa harapan nyo, dahil sa kabuuan at karamihan ng mga sumunod sa amin through the years. Ayun, para sa inyo to.
Hindi raw vindicated ang tamang tawag sa panalong ito ng T V J at Legit Dabarkads. Giit nila, kanila naman talaga ang Eat Bulaga.
Term, imbis na vindicated, officially recognized. Di ba? We are now officially recognized.
Ayan, pa, pa senador ka.
Gayong nagdesisyon na ang I P O sa issue, malaya na ang T V J na gamitin ang titulong Eat Bulaga.
Sabi ng T V J, sige, tayo ang mag-adjust. Kaya hindi nila ginamit yung title. Ngayon, lumabas yung desisyon. Nagsasabi na ang creator, ang may gawa, ang may likha, ang may karapatan, T V J. Sana inaasahan naman namin, respetuhin din naman nila.
Pero agad-agad na ba ang changes sa programa?
Siguro pag tumigil na yung ah, may gumagamit na iba ah, at nagpakita ng respeto, yun na siguro ang ah, tamang panahon.
And in time for Christmas, maaayos na nga ba finally ang gusot sa pagitan ng T V J at Tape Incorporated?
Actually, mahal pa rin namin sila dahil forty-four years kami magkakasama eh. Sila lang hindi kami mahal.
Walang kailangan patawarin. Ilagay lang sa tama.
Walang... Uh,
Ilagay lang sa tama.
Sa isa namang pahayag, ikinatuwa ni MediaQuest Ventures President and C E O Jane Basas ang naging desisyon. Susuporta siya sa T V J hanggang sa marisolba ang issue. Nauna namang sinabi ng kampo ng tape na wala pa silang natatanggap na kopya ng desisyon. Pero gagawin raw nila ang lahat para mabaliktad ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, Kalad Karen. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.